Isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ano daw po ang pagkakaiba ng oxytocin at saka lutalyse? Ang oxytocin at saka lutalyse po, mga kaibigan, ito po ay ating pong ginagamit sa ating mga inahing baboy habang tayo po nagpapaanak sa kanila. Minsan kasi meron po ating mga inahing baboy yung medyo matagal maglibor at saka yung iba naman po ay matagal po yung interval ng mga biik. Kaya po tayo po gumagamit ng pangpahilab sa kanila. Ano bang pagkakaiba ng oxytocin at saka lutalyse? Ang lutalyse po, mga kaibigan, ito po ay ating pong ini-inject sa ating mga inahing baboy para po bubuka po yung kanyang cervix. Kapag bumuka po yung cervix sa ating mga inahing baboy, mga kaibigan, automatic po lalabas po yung mga biik. Kaya po, kapag kayo po nagtuturok po ng lutalyse, yung mga inahing baboy nyo po ay makakaanak po yan kasi bubuka po yung kanyang cervix, mga kaibigan, at saka lalabas po yung kanyang mga biik. Ang oxytocin naman po, mga kaibigan, ito po ay pangkontraksyon ng uterus. Ang uterus o matris po, mga kaibigan, yan po ang covering o doon po nakabalot po yung mga biik sa loob niyan. Kapag kayo po nagturok ng oxytocin doon po sa mga inahing baboy nyo, magkakaroon ng kontraksyon. Pagka mayroong kontraksyon po, mga kaibigan, at saka nakabuka na po yung cervix ng inyong mga inahing baboy, automatic din po lalabas po yung mga biik po, mga kaibigan. So madaling sabi po, mga kaibigan, yung lutalyse po ay pampabuka ng cervix, yung oxytocin naman ay pangpangkontraksyon po ng uterus po, mga kaibigan.